Kumakalat na naman ang balita patungkol sa pagkikita ni Alden Richards at Kathryn Bernardo sa ginawang award show. At sila lang talaga ang pinag-usapan dito dahil na nga sa mga kumakalat na balita patungkol sa panliligaw umano ni Alden Richards kay Kathryn Bernardo, at ito ay naitanong sa kanilang dalawa. Nang matanong nga ng tahasan si Kathryn Bernardo ay sinabi nito na parang walang alam sa nagiging panliligaw ni Alden Richards na talaga namang ikinagulat ng mga nakarinig dahil para ito na iyang dinidinay. Nako, huwag kayong maniniwala sa mga bayaran na reporter at ng KathNiel at ng mga KathDen. Ang mga ginagawa nila ay edited o scripted para lang may masabi nila sa idol nilang Sakang. Nagpa-NBI na nga si Daddy Bay kasi sinisira na nila ang buhay ni Alden sa pagsasabing ikinasal at nanliligaw daw si Alden. Sampal sa mga anak niya kasi nakakaintindi na yung mga panganay nila. Si Teo kasi nag-aaral na siya at alam niya nang magbasa. Hindi na nga dapat paniwalaan ang mga sinasabi ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga KathNiel na alam naman natin na talagang sa una pa lang ay ayaw na ayaw na kay Alden Richards dahil gusto lang nila si Daniel Padilla ang matambal kay Kathryn Bernardo. Kaya nga ayaw na ayaw nila sa simula pa lamang ang Hello Love Goodbye na pinagtatampukan ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Sige Alden, pakasalan mo na si Sakang at tira ni Daniel. Sanay na si Maine na makahanap ng lalaki na mamahalin siya at ipagmalaki sa buong mundo. Sana'y maghiwalay na sila ni Alden para pag-usapan na rin nila ang tulad ni Marian at Dingdong at marami tayong malalaman na tinatago nilang dalawa. Katulad nga ng naging relasyon ni Dingdong Dantes at Marian Rivera. Ito ay ang una ay hindi pa nila inaamin dahil na rin sa buhay ng kanilang showbiz. Ganyan-ganyan din ang nangyari kay Alden Richards at Maine Mendoza. Sa noon pa man ay nagsisimula pa lang na pagmamahalan nila. Kung matatandaan nyo ay todo deny si Alden Richards at Maine Mendoza sa EB. Ngunit hindi kinalaunan ay sila pa mismo ang umamin sa kanilang mga interview.
na talagang mahal nila ang isa't isa. Kaya tama ka dyan sinasabi mo na talagang parang katulad nga ni Marian Rivera at Dingdong Dantes ang kalalabasan ng kanilang relasyon. Takaw ni Alden sa babae kahit tira-tira na lang ni Daniel. Sinalo pa niya. Si Alden ay kasal kay Maine Mendoza. 2016 pa, may tatlong anak sila. Dalawa na ang asawa ni Alden, si Kathryn, kahihiwalay kay Daniel ng 11 years na nagsama. May anak na sila. Si Maine na ang pinakasalan ni Alden at may tatlong anak na sila na itinatanggi lahat ni Alden. Single daw siya, maraming anak si Alden. Panganay niya dalaga, hindi niya inamin. 6 years old boy, panganay na anak nila ni Maine. Itinanggi niya lahat. Kaya si Sakang, wala yan, ayaw ni Alden ng tira ni Daniel. Nang sabihin mo na ayaw naman ni Alden Richards kay Sakang dahil tira-tira na siya ni Daniel. Ngunit sinabi mo na rin na ikinasal at may anak si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Yan talaga ang hindi totoo. Ngunit tumpak ka dyan nang sabihin mo naman na si Maine Mendoza ang tunay na asawa ni Alden Richards. Marami ng resibo ang nagpapatunay dyan at hindi lang ikaw ang nakakaunawa niyan dahil kalat na kalat na sa internet ang tunay at mga resibo na talaga namang hindi na kaya pang pagtakpan ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya dapat ay aminin nila ito sa publiko nang sa gayon ay magtiwala na rin ang iba kay Alden Richards kahit makita pa sila na magkasama ni Kathryn Bernardo. Tama ka, admin, swerte si RJ kay Meng dahil na kay Meng na lahat. Educated, witty, multi-talented at walang retoke. Ganun din naman si Meng, swerte din kay RJ dahil stick to one lang si RJ kaya never papatulan ni RJ si Kathryn Bernardo. Sa dati pa lang, alam na alam na ng buong AlDub Nation ang mga gusto ni Alden Richards sa isang babae. Kaya nga talagang jackpot siya nang makita niya si Maine Mendoza. Talagang napakatagal din ng ginawang pagsasama ni Alden Richards at Maine Mendoza sa Eat Bulaga. Kaya talagang nakapagpalagayan na sila ng loob. Ngunit ang dapat nating sisihin dito ay ang network at ang mga management ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil ito lang talaga ang dahilan at pasimuno ng pagsira sa kanilang relasyon. Kaya nga ngayon ay talagang magkahiwalay na sila at talagang nahihirapan na sila na magsama pa sa harap ng telebisyon dahil na rin sa kani-kanilang management at mga kontrata. Matagal na rin kasing sinasabi yan ng buong AlDub Nation na talagang yun lang ang makakapaghiwalay sa kanilang dalawa at wala nang iba. Pagdating sa personal kasi ay hinding-hindi nila madidiktahan si Alden Richards at Maine Mendoza. Wala tayong magagawa kung gusto ni RJ si Kathryn. Wala naman siyang paninindigan sa lahat ng sinabing mga pangako. Kay Maine, nilunok niya lahat ng sinabi, ang hindi niya nagustuhan o nagustuhan na quality sa isang babae. Baka pasado si Kathryn sa hinahanap niya. Talagang si Maine Mendoza lamang ang nagustuhan niyang babae at ang mga qualities nito ay pasok na pasok kay Maine Mendoza lamang at ito ay hinding-hindi kailanman mapupunta kay Kathryn Bernardo dahil sa suot pa lamang at pananamit, talagang hindi nakagustuhan ni Alden Richards ang ganon. Sa dami na ng pagkikita na nagawa ni Kathryn Bernardo at Alden Richards, marami na ang nagtatanong kung ano ba talaga ang estado at bakit sila panay ang pagkikita sa kahit anong okasyon. Nagsimula ito sa mismong birthday ni Kathryn Bernardo na talaga namang naiintindihan ng buong AlDub Nation at publiko dahil nga naman nakasama niya ito sa trabaho. Ngunit nagtaka na rin ang AlDub Nation, pati na rin ang publiko, nang imbitahing muli ni Kathryn Bernardo si Alden Richards sa kanyang housewarming party. At napadalas din dito ang pribado nilang pag-uusap. Kaya talaga naman tumaas ang kilay, kahit pa ang mga KathNiel fans. Ang pangatlo nga dito ay napakalayo na sa kanilang mga group of friends dahil mismong si Alden Richards at Kathryn Bernardo na lamang ang magkasama sa isang event. At kitang-kita rin dito ang sobra nilang pagka-close. At ito nga lang pang-apat ay sa isa namang award show na talagang hindi naman talaga sila dapat ang pag-usapan dahil napakarami na rin namang artista ang naroon. Ngunit bakit sila lamang? At talagang sila lang ang tinuunan ng pansin ng madla. Ngunit alam ng buong AlDub Nation ang dahilan dito. Kaya nga hindi alam ng publiko ito dahil tanging AlDub Nation lamang ang makapagbibigay ng kaliwanagan sa nangyayaring ito.
Dahil na rin ito sa pelikulang gagawin ni Alden Richards at Kathryn Bernardo na Hello Love Goodbye 2. At ito ay aprobado na mismo kay Maine Mendoza. Hindi namang totoo ang Kathryn at Alden. Pinaiingay lang nila Kathryn at Alden. Gagawa yata ng pelikula. Showbiz lang yon. Maine at Alden ang tunay na mag-asawa na noon pa ay may tatlo ng anak. Hindi ipagpapalit ni Alden sa kahit anong babae, iisa lang ang babae sa buhay niya, wala nang iba. Talaga namang gayoon ang nasa isip ng buong AlDub Nation at hindi na ito mababago pa ng kahit sino pa man dahil yun naman talaga sa simula pa lamang ang balak talaga ni Alden Richards. Kung matatandaan nyo, sila pa ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ay gusto nang matuloy ni Alden Richards ang pelikula niya tungkol kay Kathryn Bernardo.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!